Maayong buntag sa inyo diha mga amigo no. Karon na pod bag-ong tamban na pod ang atong kilawon og sugbaon. Na si Mama tirada si Mama.
Kuning kuan. Piritohon og kini kilawon.
Di ba? Na tanaw tamban migo. Sus, grabe ka presko migo, guys, sinaw sinaw. Ha? Murag lubot sa kabaw. Ha, tanawa gadugo-dugo na migo ang tubig. Na, oh. Gitanggalan, gihinloan na din ng mama mga amigo, na tanawa. Gikuhaan na siya tinae kay para pagkilaw goods kayo. Way mga masangit-sangit nga mga kuan. Askiri lagi award. Yawa man ni garilyo paring pangag day da. Kondisyon kayo eh. Da aso-aso pang animal. Yara, transition sa kalha, narang kalha migo. Go sugda na rin nagprito no, mikas-mikas sa mama, bang bang. Naraw kasi grabe ka sinaw-sinaw gyud kay tamban oy. Da mura pagikag Pacific Ocean ba no? Tanawa sus Ginoo ko. Sinaw-sinaw oy ang shout out shout out shout out ikong lolo yan no, mo'y tag-iya nino. Ay ng isda giperito nara gabukal-bukal na sa kalha. Yarang kinilaw migo nara. Oh, nganaw na siya migo, nara mga lamas. Nara lamas kompleto na siya migo, kompleto risa, risado, rikado na diya. Na palitan ng Bombay kay mao na pinakalami gyud Bombay. Mo ni naga mo ni gadalag aslom og kuan sa kinilaw. Na tiradahon din ang mama di aron migo. Pasa sa dang bahawan migo, klaro kayo. Ug kinsay gusto mo palit ani gatatahon kay sumbagon ta mo. Diara magpakita si Kiri, di man pwede si, dili magpakita si Kiri sa kamera kay mo may gadalag bida. Transition din sa Pundador with suka pagka goods kayo. Karon kita ni no. Pundador double light with suka. Diara gibudburan na, gibudburan na. Klaro na. Ak na po ng bahaw ni migo, karatiho na po nato ning bahaw ron. Diara gipaulan na nagsibuyas, Ginoo ko. Tabang Lord. Ah, butangan din na siya kanang sa nang dako si pangalan na kanang murag bula-bula nga gamay nga lemoncito unsa man ay pangalan na. Ug kinsay gusto mo palit migo, anhi ra mo tatahon migo kay daghan kayo tamban karon migo. Ning balik ng tamban diri sa among lugar migo kay nilagyo nilayo man gini siya migo. Transition og ah yawa murag ginayhay ang tamban uy. Pagka-kondisyon uy, nangatulog ra man sa baga. Ah, birada na pud na, bukog na lang unya na mabilin migo. Kondisyon kay aw na pa oh. Ha? Ready to re, ready to bambam na na karon. Na. Mhm. Pag magkilaw sugba migo na gibigwasan ng mama diha migo. Magdugay migo, salamat sa pagtan-aw.
Ngaon ta.
Thank you.